Girls, dili mo mag-isigig ingon ana ha nga ang babae ang giapas kay kwarta ra. Dili ta pwede miingon ana, ang pwede ra miingon ana kay ang lalaki. Kamo mga lalaki diha ay magisige ingon ana nga kwarta ra giapas sa babae. Labi na katong mga lalaki nga di ka mo express ilang love, di ka mo diskarte, dili ka mo kuan mo atiman sa emosyon sa babae. Sige ra ang lalaki na irresponsableng lalaki. Oy nya, dili pa gyud mo hatag og kwarta nya maay rang mukuan. Nya moingon pa jud mo nga kwarta ra giapas inyong asawa, may lang magpa-sexy o magpagwapa kung sweldo na. Ay, dili mo mag-inana ang mga bana, kay dili ra ba gina matarong inyong mga anak kung wala mo'y asawa. Dili na mo kuan magkabulingit na diha walay asawa. Mo nang dapat tagaan ko na ninyo reward inyong asawa. Di mo magsige reklamo, paningkamot mo para na mo ikapagwapa sa inyong asawa. Nya dayon ra ba mo pangita ang mga chicks na mga sexy o gwapa, nya inyong mga asawa magpagwapa magpa-sexy, mo dayon po dayon magreklamo, sige ra mo magreklamo, eh, reklamador kay mo mga bana, no? Wa jud mi kabutangan. So kami gyud mga asawa ginahanglan gyud mig kwarta kay syempre magutman niya. Kamo magsige magreklamo, dapat makabalo mo sa inyong responsibilidad kamo mga bana, no? Dili mo magsige ingon sa inyong asawa nga naong og kwarta, alangan man. Alangan lain man sa kay naong miguan. Kamo ra ba kay kusog ra ba gid kaayo, di ra ba mo malipay og way babae, no? Dili mo mali makapalipay gid sa inyo nga tinuod lang gyud pagka istorya, no, ang makapalipay ninyo kay babae. Nga di magsigreklamo ha nga ang babae na og kwarta, dili makwartahan o dili mo kuan ang babae kung wala mo, kay syempre asa man day mo depende. Mangita bitaw mig lalaking kwartahan mo di mo dayon di mo ingon nga wa makontento sa inyong binuhi. Sus, my God. Ma-misinterpret no niya ang uno, ang punot dulo di agid ana, no, kay kulang kulang ang inyong pagtrato sa inyong asawa. Wala man niingon nga wala mi nakontento. Ang amo lang nga di mo magsige reklamo nga mauna inyong asawa man daghan diha na, basta kay naatiman lang ng inyong mga anak diha, naatiman na ng panimalay, limpyo ang panimalay, mauna na di magsige reklamo. Taga reward ang asawa, dili pasagdahan kay mangita niya ng kuan adto niya nas lain pangitaon ng security, no? Nya di pa gid kay mo ka maumupanggas inyong asawa, sige pa reklamo, sagdahan lang ninyo na sa balay ang inyo lang kay matagaan nag kwarta mo na i-take for granted dayon ninyo. Dili dayon kamo ka mao mulambing sa inyong asawa, mulambing lang mo kakuanon. So mo gyud ay reality sa mga bana, no, kay nakalimot na sila ba nga ang asawa nanginahanglan po ng pag-aruga, paglambing, communication, dili na lang kay puro ra trabaho, dili kay para ibuhi sa mga bata mo na makalimtan na lang gid lang ko ano kanang good communication sa magtiayon mo gina siya number one nga problem kung nganong maguba ang pagpuyo kay kulang og communication. So mao ra to. Thank you for watching.